Usapin tungkol sa kasong libel at vlogging. Ipapaliwanag po sa atin ni Professor Antonio Contreras dito sa Punto de Vista.
Ma- maraming salamat, Dayan. Uh, alam nyo, sa saligang batas, malinaw na ginarantiya sa atin ang ating kalayaang magsalita. Ngunit hindi po ito absolute. Hindi, hindi po tayo pwedeng sumigaw ng sunog sa loob ng isang sinihan o sa isang mall. Uh, at the same time, dapat nating linawin na bawat isa sa atin may karapatan sa isang magandang pangalan. May karapatan tayo sa ating karangalan. Kaya kung nasasabi ito kasi marami ngayon nagsusulputang mga kaso na kung saan mga celebrity at mga political personalities at kahit ordinaryong mamamayan ang nagsasampa ng kaso ng libel sa iba. Ang dahilan dito ay nararamdaman ng mga ito na sila ay inatake. At lalo nang napabilis ngayon ang venue kung saan pwedeng manira ng puri ang isang tao. Dati, oral lang yan, verbal lang yan, nakasulat lang yan na babasahin mo, maghihintay ka pa din next day, ano? Ngayon, real time, nakikita natin sa social media, gawa ng Facebook, ng Twitter, at kung saan-saan pa. Napabalita po ngayon na si dating Senador Antonio Trillanes, sinampa niya ng kaso ng libelo at cyber libel si dating spokesperson Harry Roque. At kasama na rin dyan ang S M N I at ang iba pang mga vloggers at may mga artista din katulad ni Bea Alonzo, may sinampang kaso at maging si mag-asawang dating Senador uh, Kiko Pangilinan at ang kanyang asawang si Sharon Cuneta ay nagsampa din ng kaso ng libel. Alam niyo po, ito po ay pagbabalanse. Hindi po natin inaalis sa bawat isa sa atin na magpahayag. Maging ito man ay pagpuna sa mga ginagawa ng ating public officials, uh, pagbabalita, pagbigay ng ating opinion tungkol sa mga bagay-bagay, maging ito man ay sa larangan ng public issues o sa nangyayari sa ating kapitbahay. May karapatan tayo. Pero ang kapwa-tao natin, may karapatan din yon na hindi siya masira, hindi siya siraan. Kaya nga po tayo mayroong mga batas katulad ng libel at ngayon ay cyber libel. Bagamat pinagtatalunan sa ngayon kung ito dapat ay manatiling isang criminal offense kasi may dalawang klase ng libel eh. Yung civil case lang na magkukolekta ka lang ng danyo at yung cyber, yung criminal libel na kung saan gusto mo pang ipakulong. Ako mismo personally, sa tingin ko, dapat taasan na lang ang multa.
Pero yung criminal, medyo may agam-agam ako dyan. Pero ganun pa man, mapa-criminal yan o mapa, mapa-civil at danyos, perwisyo na lang at ang kolektahin. Ito dapat ay ating binabantayan. Nag-iingat tayo. Hindi porke public official ang isang tao, malaya na tayong pwedeng siraan siya. Kasi alam naman natin sa batas, pag public personality ka, ang taas ng antas para ma-prove mo na ikaw ay na-libel. Dapat ay prove mo muna na merong malice. Uh, kasi pag hindi ka public official, ang presumption may malice agad yung isang libelous statement. Pero kapag ikaw ay public official o public personality, dapat ikaw ang nagpo-prove na yung tao ay malicious sa ginawa sa'yo. Ganun pa man, kahit ano pa yan, dapat mag-iingat tayo. Pero at the same time, maging wary din tayo na magkaroon ng sobrang control na ang mga mamamahayag, mga journalist, mga komentaristang katulad ko ay magkakaroon na ng busal sa bibig na hindi na magiging malaya ang magsalita. Kaya ang importante dito ang responsible exercise of free speech. Responsible exercise of our blogging rights. Pwede naman po nating punahin objectively ang ginawa. Pero yung mismong pagkatao, huwag na po nating idamay. Pwede naman pwede niyong sabihin niya, Professor Contreras, mali-mali sinasabi niyan. Pero kung tawagin niyo na akong kalbo, pati pamilya ko ay idadamay ninyo, wala namang kinalaman, pati ang aking mga uh, pananamit ay pipintasan niyo. Hindi ba iba yon? Dapat matuto tayong ihiwalay yung gawain sa may gawa. Dapat marunong tayong maglahad ng acts at nakabase dapat ito sa katotohanan, hindi nakabase sa hearsay, hindi base sa nadinig mo lang. Dapat bago tayo magsalita, may pruweba, may resibo, may ebidensya. At higit sa lahat, huwag natin iugnay doon sa pagkatao ng tao na parang dinuduhagin natin ang kanyang pagkatao. Kasi alam nyo, napakadali pong mamintas, napakadali pong pumuna. Lalo na po ngayong social media, ang bilis-bilis na po. Pwede ka na magpindot-pindot na lang sa teklado ng iyong laptop o kaya sa cellphone mo. Pwede ka na maging viral. Pero, paano naman po yun? Naging public na yung paninira mo. Mag-ingat po tayo. Sabi nga nila, think before you click. At yan ay hindi lamang dapat yan dahil may batas. Yan ay <laughs> dahil sa pakikipagkapwa-tao yan. Siguro, nakikita nito mga nagsidemanda ng libelo na talagang nasira ang kanilang pagkatao. At may korte naman po tayo para magdesisyon dyan. Si Senator Antonio Trillanes siguro ay dapat din na pumunta siya sa korte para mapatunayan o hindi kung talaga nagkasala si Senator, ah, si dating uh, spokesperson Harry Roque na nabasa ko ay talagang sabi niya, bring it on. Ibig sabihin, palaban. Hayaan mo sila mag-away.
sa korte. Pero para maiwasan po natin ito, hindi lamang po dahil may batas, hindi lamang po dahil ito ay pinagbabawal, ito ay simpleng pakikipagkapwa-tao. Mahirap pong maging mabait sa ating kaaway. Pero sana, ang awayin lang natin yung kanyang ginawa. Huwag na nating isama na wala siyang buhok, na pangit siya, o kaya hindi siya magandang manamit o bad breath siya. Hindi na po pwede yun. So diyan lang man po ang aking punto de vista ngayon. Balik sa iyo dyan sa studio, Dayan. Maraming salamat.
At maraming salamat rin po sa inyo, Professor Contreras.